Mula sa Sabina Shoal ay binuntutan na ang mga ito ng China Coast Guard at pagdating ng mga ito sa Ayungin Shoal ay sinalubong na ito ng isang dosenang militia vessel na nagmula sa Mischief Reef ay siyempre tulad ng dati dito na hinarangan ang B R P Cabra at B R P Sindangan. Kitang-kita sa video mula sa Philippine Coast Guard na muntik na ito mauwi sa banggaan.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Ayon sa isang source, kung may salpukan umano sa Scarborough Shoal, sa Ayungin Shoal naman ay may habulan at harangang naganap. Sinabi umano sa report na nagsasagawa kasi ng panibagong resupply mission ang Philippine Coast Guard doon habang naglalayag ang mga barko ng Philippine Coast Guard na B R P Cabra at B R P Sindangan kasama ang dalawang maliit na resupply boats. Mula sa Sabina Shoal ay binuntutan na ang mga ito ng China Coast Guard at pagdating ng mga ito sa Ayungin Shoal ay sinalubong na ito ng isang dosenang militia vessel na nagmula sa Mischief Reef ay siyempre tulad ng dati dito na hinarangan ang B R P Cabra at B R P Sindangan. Kitang-kita sa video mula sa Philippine Coast Guard na muntik na ito mauwi sa banggaan. Kaya naman ang Philippine Coast Guard ay umatras o dumistansya na lamang. Ang dalawang resupply boat naman na Yunay sa May one at Yunay sa May two ay hinayaan ng China Coast Guard na makalusot pasado alauna ng hapon nang makalusot ang dalawang resupply boats upang ihatid ang mga pangangailangan ng mga sundalong nakabantay sa B R P Sierra Madre. Alas tres ng hapon naman ay paalis na ang resupply boat at dalawang barko ng Philippine Coast Guard sa Ayungin Shoal, ngunit hinabol pa rin umano ito ng China Coast Guard at pilit na ginitgit ang B R P Cabra at B R P Sindangan. Hindi naman kalayuan sa lugar ay nakahanda naman ang isang barko ng Philippine Navy na B R P Ramon Alcaraz sa kung ano man ang gawin ng China Coast Guard sa Philippine Coast Guard. Ayon naman sa iba pang mga balita, nakiusap umano ang isang tagapagsalita ng People's Liberation Army sa U S Navy na alisin na ang mga warship nito sa West Philippine Sea dahil lalo lang umanong pinapataas ng mga barko ng Estados Unidos ang tensyon sa rehiyon.
Sinabi ni Senior Colonel Luchan na ginagambala umano ng U S Navy ang mga ginagawa nitong aktibidad sa South China Sea pati na sa East China Sea at iginihit niya na hindi dapat makialam ang U S government sa mga pulisiya at pamamalakad ng China sa rehiyon. Ngunit sinabi naman ng ilang mga eksperto na para umanong nagpapahiwatig ang komunistang bansa na sila ay nahihirapan o di kaya'y natatakot sa presensya ng mga barko ng U S Navy sa West Philippine Sea. Sinabi ng mga eksperto na malinaw umanong nalilimitahan ang mga nagagawang aktibidad ng China sa South at East China Sea dahil alam nila na siguradong papalag ang Estados Unidos at alam din nila na mahirap kalaban ang Amerika. Ito ay matapos iniulat na isinasaalang-alang ngayon ng gobyerno ng Pilipinas ang pagsasampa ng reklamo laban sa China matapos ang ginawang paulit-ulit na pagharang at paghaharas ng mga barko nito sa mga Philippines vessel sa Ayungin Shoal. Sinabi ng tagapagsalita ng National Task Force for the West Philippine Sea na si Jonathan Malaya na bumuo si Solicitor General Menardo Guevarra ng isang team para pag-aralan ang hakbang na ito. Sinabi ni Malaya na ang lahat ng ito ay kasalukuyang tinatalakay ng gobyerno. Habang malinaw sa kanila na mayroong mga paglabag ang komunistang bansa na maaaring maging subject ng mga posibleng kaso sa International Tribunal of the Law and the Sea at iba pang mga tribunals noong mga nakaraang linggo. Ilang beses na umano nagsagawa ang mga Chinese vessel na mapanganib na maneuver sa West Philippine Sea habang ang Armed Forces of the Philippines ay nagsasagawa ng resupply mission sa Ayungin Shoal. Sinabi naman ng tagapagsalita ng Sandataang Lakas na si Colonel Medel Aguilar na napakadelikado ang ginawang maneuver ng mga Chinese vessel dahil alam nila na mahirap talagang kontrolin ang mga sasakyang pandagat kaya mataas ang posibilidad na hahantong ito sa isang aksidente. Formal na binuksan ng Pilipinas ang United States ang kanilang taunang bilateral Navy to Navy drills na tinatawag na Exercise Sama-Sama nitong Lunes.
Sinabi ni Philippines Navy Flag Officer in Command Vice Admiral Toribio Adaci Junior na ang pag-ulit ngayon taong ng exercise sama-sama ay naglalayong palakasin ang higit pang international na kooperasyon sa pagtatanggol sa pagitan ng Pilipinas at U S. Ang mga pagsasanay ay ikikintal din sa hukbong dagat ng dalawang bansa ang doktrina ng rules-based na international na kaayusan, idinagdag ni Vice Admiral Carl Thomas, Commander ng U S seventh Fleet. Iniulat matapos ang opening ceremony at the Philippine Navy Headquarters in Manila, ayon sa report, sinabi umano ni Adaci ang desisyon ng international na tribunal ang nagsasalita para sa sarili nito. Itinataguyod ng desisyon ang soberanong karapatan ng mga Pilipino sa West Philippine Sea at ito ay karaniwang sumusunod sa international na batas. Ito ang ipinopromote namin. Kapag tayo ay nagpapatakbo at nagpapakita bilang isang koponan, sa tingin ko, ang gusto natin ay normal na mga alituntunin na nakabatay sa international na kaayusan na nagsilbi ng mahusay sa ating rehiyon. Sa pamamagitan ng pagpapatakbo at pagsunod sa mga batas ay itinataguyod at napakalinaw na nakasaad sa mga doktrina tulad ng UNCLOS Thomas sa kanyang bahagi. Pagkatapos ay nagpatuloy siya, kapag kami ay nagpapatakbo bilang isang koponan, ipinapakita namin sa lahat ng mga bansa sa rehiyon na mahalagang sundin ang tuntunin ng batas. Nais natin lahat ang kapayapaan sa rehiyong ito.